Hi guys! Dito tayo ngayon sa garahe. Gagawa pa ang aking truck. Yan ang ating magaling na electrician. Gusto ko yan. Ito may laman pa ang ating truck. Anong gagawin dyan ka, Uh, Kakak kita nang tahu. <laughs> Tidak <ko> gusto ya. <laughs> Ayam bos ini setup nang ating kapat nerang. Hey! Hello. Say hello. Kita tahu para komita. Kan yang nak video yang si anu yang si bos si the, the tanker driver binibig. guy hmm. pinakagwapo sa daspa <laughs> alin ba ang papawasan niya dyan? bahan na to ah bababa yan ayan sasalpak niya yung hose doon sa pangwalong compartment Dawa. Tapos anong buga. Pare. Hey. Dito rin. Ah. Oh. Gagawin bentel naman ito? Oh, gagawin daw. Yan po, ganyan lang oh. Kita transfer dito sa truck na di bentel.

Ayun na si Tomeng sa taas Ayun ang buga Pagpunta sa panel sa taas Oh, trabajo nada, mi vida, Ayan, Ronaldo. Nah, ini kau. Ya, bisa bahasa para bawa bawa yung produk Tapos, binuksan ang valve. Mas! O, oh, yan. Yan hey. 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 na Ay, parin. po yan. Hey. nasa dito sa kabilang track. Ball. Card. Hey hello to the camera <laughs> Domingo mà <and I. laughs> bago po ang produkto from pupunta doon pupunta dito ako higupin tapos bubuga doon yung hos ito pupunta doon sa naas wow